Police. Project Hope, Satellite Office, Harmony of People and Environment. Ito, ito, ito. Tama na. Nay, pwede po magtanong? M po eh, M nakalagay.
Black. Black.
Ah, 6 1. Diretso po yan.
Opo. Yung may sasakyan na, ano yun?
Kaliwa.
Sasakyan ba yun na puti? Oo, doon.
Puti.
Ayun sa dulo.
Basta kaliwa.
Ah, yung pong may puti na yun sa kanan.
O, kaliwa.
Opo.
Ah, kakaliwa po ako doon. Ah, sige po, salamat.
Black ano po ba?
Ano po eh, black.
Oo, kada ganito, may ano po yan.
Isang,
Isa kasi to, isang black.
Isang block.
ah po, eh, ito, isang.
O, basta pagdating doon, kaliwa ka.
Ganon po ang pataas po ang bilang doon, pababa.
Oo, kada ganyan, may
Oo.
Opo, kaya isang block yan, yung may iskinita po na yan, ano, isang block na ito.
Isang section to.
Ah, isang section.
Ito block. Block 1.
Yung iskinita na yon, ang pinaka-boundary.
Halimbawa, block 1. Opo.
Ah, yun ang block niya, block, block. Opo. Salamat po.
At sa bawat minuto ay tayo. Nangyari dito, ito ng mga bahay oh. Naabandon. Hala, yan na. Nangyari dyan. Yan na. Grabe. Oo. Nangyari dyan. Hala. Hala. Puro giba-giba na bahay. Alis ko na lang ito. Grabe naman yan. Tingnan mo naman. Wala na, hindi ito. Pwede po ano po, block.
Ano po yun? Oh, diba?
Nako.
Ano?
<laughs> Ayan.
Bagay sa'yo yan. Bagay sa'yo. Ang kulit mo eh.
Phase 1.
Sino daw, Mark?
Lot 24?
Lot
Lot 18
Lot 24.
24, Block 13.
ako eh. Ano ba pangalan yan?
Section 13, Phase 1.
Ano pangalan?
Wala, dati po nakatira dito. Hindi na po yata yun eh.
Ano, para, ano ba yan?
Bahay Katuparan, Barangay Bagtas.
Ah, hindi, titingnan ko lang.
Ano yan?
Bahay ito nung uncle ko. Eh, pinabibisita niya.
18.
Paloob po yun eh. Paloob siya eh.
Ay, pala.
Parang,
Tanong, lot 18 ako, Mars eh. Ano lot kayo?
Oo, lot 18. Eh, lot 18 nga to eh. Lot 18, Block 7. Ay, Block
Kasi ako, 19, 20. Tanong mo dyan.
ah,
Pag hindi, pag wala dyan dito sa likod. Kasi lot 18 ako eh.
po, salamat. Ah, sige po, sige po.
Oo.
Salamat.
Parang dito yun, sa dulo dito. Sir, pwede po magtanong? Ano po,
Ano pangalan?
ano po ito eh, bahay nung uncle ko eh, pinabibisita lang po. Matagal na niyang hindi napuntahan. Ah, M13 po yan. Alam ko po, napunta namin, dulo yun eh, dulo, pinaka dead end na siya.
Baka doon, yung kalsada na yun.
Ah, apo.
Dulo.
Dulo po. Tapos likod niya palayan na, yung ano na.
Oo.
Tanaw mo na yung palayan sa kabila. Tapos may sagingan po. <laughs> Ayun na nga yun, siguro.
Oo, banda ron.
Ayun pong isang eskinita na yon.
Yung malaking kalsada na yun.
Ah, yung malaki, yung may van po na yon.
Yun. Oo, yung bago umano ng bago kalsada.
Ah, papasok po ako doon, tapos nandun. Ah, sige po, salamat po, sir. Baka daw doon sa may main road na yun.
Tanong mo dito sa tindahan, kuya, kasi sarili niya yung bahay eh.
Ah, dyan. Ah, sige po, sige po.
Tanong mo dyan.
Salamat po. Tao po, pwede po magtanong.
Ano po?
Tanong ko lang tong address pong ito.
Ano pangalan po? Kasi parang...
Oh, dito po yan eh. Block 18 kayo?
Opo.
Pababa, sa,
Ata yan po eh.
papunta pa po doon? Ah, paganan pa ako.
Block ano siya, te? Block 18. Ano kay Block 18, section 13 ako, lot 18 ako.
Block 13.
Oh, lot 24 to eh.
Ay, lot 18.
Saan yun 24?
Ay,
Block 18 ako eh, section 13.
Block 13 yan eh.
Ha?
13 po ito, 13.
Block 13 yan eh.
Block 13.
Ano?
Section ano yan?
Ayan, namatay. Ito.
Block 13 yan eh.
Lot 18 ka rin. Ah, block 18 din ako eh, section 13. Lot 13 lang ako. Sa lot tayo nagkakaiba pala, no?
Pip, pip.
13.
Ah, doon sa kabila. Sige po, thank you. Parang pa ganun. Ano meron kayo eh? Pwede po magtanong. Pip.
Dulo po. Ayan. Ayun ang 13 po doon. Sige po, salamat. May tagusan pa po doon. Ah, labas ako sa main road po muna. Ah, sige po.
Ikaw, hindi ka uwi.
Sino ka? Ito, Jolen?
Yan naman eh.
Wala. Ako ikaw marunong pagpaano.
Thank you po. Nakikiraan po. Excuse. <laughs> Ano? Doon, dito. Dito. Pwede po magtanong?
Doon sa pinakadulo po.
Pa,
Dulo daw po.
babalik ako doon.
Oh, yan po. Nandiyan po yan sa may gitna.
Ah, sige po. Hanggang dulo po doon, dulo. Ah, sige po. Ah, po. Salamat. Dulo. Ah, doon.
Hoy, Manay, ipatrade mo na yan!
Sir, pwede po magtanong?
Block 16, lot 12. Block 16, lot 12. Section 13.
Ano po to, doon sa uncle ko na hindi na matagal man eh. Eh hindi na siya makapunta dito. Pinabibisita lang po yung ano niya, unit niya.
Unit niya. Ito kasi puro dinar yan, papunta ron
Opo, sa DNR po yun. Opo. Ay, saan po, Nay?
Pakiano mo lang sa kanya.
15.
Balik. Sabi naman doon daw sa kabilang doon. <laughs>
Ano na yan? 16, 16 kasi dito sa amin.
Ah, Block 16 na po doon.
Ano daw pangalan?
Asa Sibal? Uy!
Basta dyan po yung paparyan.
Di ba ito? Block 24 nga. Wala naman 24 dito.
Ha?
Aangat na lang eh.
Ha? Hindi po. Ano po eh.
Lot 24 dito kuya eh. Lot 9.
Walang lot 24.
Wala po.
Alam ko dati na napunta namin yun, dulo, dulo siya eh, pinaka parang corner lot siyang dulo, dulo. Tapos ang likod niya is palayan na, palayan.
Ay, ito yun. Ikaw yung second. Ay, ikaw yung second. Ito yung kila MC na yun. Ah, sa may kila MC.
Second.
Ayan, ito po yan.
Pangalawang
Lalabas pa ulit ako sa main road.
Dito ka na lang.
Ah, dyan po.
Dito na lang. Dito lang, second.
Ah, papasok akong pag ganon po. Parang pag ganon din. Apo, salamat po. Eh, titi. Aray.
Uy, paano naman?
Apo, dulo na yun, palayo na yun eh.
Ano na lang yung motor? Kuya.
Ah, pwede, dito na lang po yung motor, ano?
Yung 14 kasi 24, parang walang 24 dito.
Dulo po yun eh, dulong-dulong bahay na yun eh. Eh, pinabibisita lang nung may-ari po. Kasi matagal nang hindi nakapunta dito. Dati ang nakatira di, may nakatira diyan, may contact diyan yung kapatid niya, eh nawala yung cellphone, hindi na niya ma. Yan dulo, may sagingan na po yun eh, parang dulo na.
O baka ito. Ano ba yun? Natabi niya sa
Hindi ko na yan na ano, yung maliit.
kay ano?
Ah, yan na nga yata.
Ate, anong block to?
Natatandaan ko na.
22.
Ito siguro ito.
23.
Ah, yan na po, opo.
Ito itong kanto na to po.
Pinabibisita lang po nung kapatid. Ito nga, natandaan ko na. <laughs> Matagal.
Eh, hindi mo motor dito.
2012 pa yata ako nakapunta dito.
Ayan. Saka ito.
<laughs> Opo, dito nga. Opo, ito nga yun. Tao po.
Ate Mau?
Hingin ko na lang number po nila para makausap daw, no.
Ate Maureen?
Nasa repakan.
Wala.
Ay, nasa pa kasi mama mo?
Ah, wala si mama.
Eh, ano na lang, si ate mo.
Ano mo na lang yung number.
Ay, sige, sa akin na lang po kaya, kuya.
Oo. Ah, sige po. Sige po. Para kung ano, pag tumawag yung tita ko, kayo na lang po makausap. Malapit lang naman yata po kayo. Para Ah, sige po.
Apo, kaibigan ko naman po yan.
Ah, opo. Kay, sila po ba yung dati pa ditong nakatira matagal na?
Zero na. Yung nanay po niya.
Ah, nanay niya. Ah. Dati nga may number yung tita ko doon sa kay mama niya. Eh, nawala yung cellphone ng tita ko. Hindi na niya. Eh, malayo po.
Ganun, may mga ganun nga.
Taga-Tondo sila eh.
Oo.
Taga-Balot, kaya hindi nakakapunta dito. Eh di ano na lang po ano, yung number niyo po.
Number mo na lang.
Apo, 0919.
09 19.
19.
Christy po, sige po.
Kaibigan ko naman po yun si Ate
Ah, ano po pangalan ni ate yung nakatira dyan?
Maureen po.
Kayo ay Christy
Ah, lagyan niyo lang Christy Maureen.
or Maureen.
Corner lot ito.
Maureen.
Ito ang
Maureen po.
Opo, Maureen.
Maureen.
Malawak to.
Ayun.
Asa ang ano niya?
Mall.
Oo, mall yan.
Para dati eh hindi na nga naasikaso ito nung tita ko.
Ito medyo malawak to eh. Opo, pumunta na po dito, sinamahan ko rin dito yung tita.
Opo, pero may balak din kami na isasama ko sila paparito yung tiyahin ko eh hindi pala makaano kasi nga matanda na rin kasi 75, 74. <laughs> Eh, nahihirapan na magbabiyahe.
Tinanong nga namin sila noon kung papaupahan nila.
Ah, opo.
Para hanggat hindi naman nila nakukuha, sayang naman yung upa na kahit 500 lang or ano.
Kaya nga po eh. Opo. Opo. Sayang din. Noon pong araw na nagpunta kami dito, nung nakausap namin si Mama siguro nito, ang ano niya is parang si Kapitan po yata yung nagpaatira dito sa, parang kapitan dito sa barangay, na parang sila yata yung, ewan kung iba pang istorya na nasunugan yata daw na kaya pinatira dito sa, parang gano'n, may narinig akong gano'n eh.
Di po, actually, walang pinapatira po ang kapitan dito.
Ah, hindi.
Kumbaga parang ano ba tawag doon? Yung parang tumira na lang ang mga tao.
Ah, tumira na lang. Ah, opo.
Ngayon, nung time na siya na yung naging yung dating kapitan, maalwan eh.
Ah, hindi pa itong Minto po ano, yung dati pa, iba pa yung dati.
Ang Minto po, doon po yun sa Bagtas. Paradahan po kasi.
Ah, hindi na ito Bagtas.
Opo, paradahan po ito.
Kasi yung nasa address niya, Barangay Bagtas. Ito po.
Paradahan dos po ito, sir.
Ah, para da, yun kasi yung nasa address sa kanyang, ah, inilip.
Opo, dati. Ngayon, paradahan dos na po ito. Nahiwalay na po siya sa Bagtas.
Ah, kaya pala. Kasi yung nakalagay po <laughs> dun sa titulo niya, ito po, ito yung address niya. Kaya eh, sa DENR po kasi itong ano, eh, di pag ano na lang po sa inyo na lang tatawag po ano. Salamat po. <laughs> Ako po si JR, eh pamangkin po ako nung may-ari. <laughs> Opo. Sige po, Nay. Kayo po anong pangalan? <laughs> Ah, Vilma po.
Vilma. Magkapatid po kami.
Kasi ano, yung kapitan namin, simula nung siyang naging kapitan, pinagbawal na niya yung may mag-aano.
Ah, kapatid po. Ah.
Kasi, di ba, tinirahan nga to.
Opo.
Pinagbawal niya yun. Kaya, yung titira.
Ang alin po? Ah, bawal nang kaya maraming walang nakatira na.
Opo, kasi binabantayan namin yun.
Nasira na. Opo.
Eh, ano, HOA ako dito, sir. Kaya isa kami sa nagbabantay.
Ah, opo. Buti pala.
Pag mga ganun.
<laughs> Opo. Nung isang araw na nagpunta po ako dito, kasama ko yung kapatid ko tsaka yung aking bayaw.
Ay nagpunta kami doon sa DENR office. Ay wala, hindi naman namin dala yung papel. Tsaka hindi ko kabisado yung address, hindi ako nakapunta ng Tondo kasi.
Ayun, pag sakaling pupunta po kayo, dalhin niyo na lang po yun.
Opo, yung papel po. Opo.
Kasi yung po taga na ano tapos.
Tsaka kasi sabi po nung security, kasi sir, hindi po namin kayo maaasisan kasi hindi naman natin alam yung eksaktong address, wala kayong dalang papel, kaya hindi kami makakapag, yung taga DENR po. Eh sabi ko, pagbalik ko nga ba, dadalhin ko. <clears throat> Eh pagpunta na lang ng mga tiyahin ko siguro po dito.
Opo.
Sige po, tay, nay, salamat po.
Salamat.
Opo, <laughs> pasensya na po sa abala. <laughs> Hindi ko na kasi matanda, matagal na, 2012 pa yata ako napunta dito. O 2014.
Tagal-tagal na.
Opo, noon pa.
Talaga. Ano?
Noon pang may award sa kanila itong, ano, itong subdivision na ito, itong
Kaya yung iba, ayun. Hindi naman pinapalis pag nakatira na.
Opo, opo.
Kaya ngayon, kung dumating ang may-ari, edi pag-usapan.
Opo. Opo, opo.
Kung papalisin sila, pwede naman po.
Kaya nga po.
Ganun naman ang paalala ni Kap.
Opo, nasa usapan naman yan. <laughs> Opo, opo. Salamat po. <laughs> Sige po.
Salamat.
Ako po ay taga Bulacan pa. <laughs> Opo, bumiyahe pa ako dito. Salamat po. Thank you po, thank you po. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Christy. Pag papasok, dito ako papasok sa road na ito. Dumulo kayo.